To, sino ba nagtattoo na yung ano sa braso mo ngayon?
Oh.
Alin tattoo ba?
Eh, ato, sino nagtattoo na yan ah?
Yung anak ko.
Oh.
Ayan ang pinsan mo.
Ah, oh. Ba't ano ba yan, Jesus?
Si Bunsong. Jesus nga yan ang pinadrawing ko sa kanya.
Oh.
Ang problema, yun ang kinalabasan.
Ako nilabasan.
Ayan. Jeremiah.
Jeremiah, bakit naging Jeremiah?
Nya!
Oh.
Eh, Jesus pa yan!
Oh.
Paano naging Jesus? <laughs> May barbed wire pa.
Kaya nga pinaikutan na yung babar dito, ah. Hmm. Mukha, tingnan mukha.
Oh.
Ano yung mukha?
Malungkot. Malungkot ang mata, oh.
Ba't malungkot?
<laughs> Kasi hindi yata
Oh, mga panyero, yung mga gusto mong patatawan eh. Oh.
hindi nakakainom. <laughs> Baka sabihin, saan yan?
Ayan, mga panyero, yung mga gusto mong patato, sabihin lang ninyo, PM nyo lang ako.
Ayan oh. <laughs> Maganda yan.
Maganda yan, na talagang Jeremiah. Abay, oh, Jeremiah yan.
Oh. Oo.
<laughs>
Kaya dapat po yan, Jesus.
Oh, Jesus po talaga dapat yan.
Jesus talaga yan.
Ang luwas po.
Ay, nalungkot. Ayan, Jeremiah raw yung kinalabasan.
Mandirigma.
Sino kasama ba ni Jeremiah?
Si, ano, Eugene.
<laughs> Eugene.
<laughs> Hinuli ko na nga si Taguro nung nakaraan eh.
Tagoro.
Oo, oh, hinuli ko na nga yun eh.
Oh, yan. Oh, yan, si Tagoro.
Ang kalaban nun eh.
Oo, si Tagoro. <laughs> Putang ina, sabi ko, putang ina, gago ka, bunsong ka.
Pinakita mo ba yung picture? Baka hindi ko pinakita.
Putang ina, hawak-hawak niya eh.
Oh.
Oh. Tayo, gandang ano ng Jesus eh.
Yung buhok. Buhok. Tapos sagad yung balbas.
Tsaka tambalbas dito, tapos yung buhok, oh.
Ayan. Oo, long hair. Hindi, yun ay tinatatawan ka na. Hawak-hawak ba?
Hawak-hawak niya.
Hindi, tinatatawan ka na.
Oh, tapos? Hmm.
Oo.
Ay, nung natapos na.
Yun natapos.
Ah, putang ina, sabi ko, tangina, mali yata.
Pagtingin mo. Pagtingin mo. Oo. Bakit? Ano ba?
Ay, putang ina, naging Jeremiah yan ah.
Hindi na Jesus.
Hindi mo na sinundan si Jesus ah.
Lumabas na mandirigma.
Mandirig mo ng kinalabasan ah. Kala mo yung papa mo, mandirig mo ah.
Ayan, mga panyero.
Putang ina. Sabi nga niya, lagyan natin papa ng baboy, baboy dito.
Oh. Oh, bye bye. Oh.
Baboy.
Sabi ang pambakor.
<laughs> Bakor.
Para di baka makawala eh.
<laughs> Para yung kalaban, hindi makapasok.
Pasok. Baka makapasok sa Taguro eh yan eh.
Oh, si Tagoro at saka si, ano, si Senshowe.
Oh, baka makapasok ka eh. Si Chewy. Chewy. Baka makapasok ka yan.
Baka makapasok, lagyan natin papa ng babwire.
Barbed wire.
Putay, natatawa ka ito. Tattoo. Oo.
Natatawa ka.
Ayan, mga panyero.
Natatawa.